Yun mga boss, no, dito na tayo sa may Silangan Q C sa may Peacock Street. Ayan, oh. Yun, dito na tayo mga boss, no, sa Ever Gotesco Commonwealth sa drop off location ng pasahero natin. Ayan, kinancel niya. fifteen minutes na ako nag-aantay. Yun, sana mapasukan tayo ng booking dito ng mga boss. Yun mga boss, no, dito na tayo sa drop off location ni sir. Ah, one eighty lang yung pamasahe niya mga boss, no, tapos binigay sa atin ah, three hundred, binalik ko sa kanya yung sobra na one twenty. Akala kasi ng pasahero ko, ah, three hundred yung pamasahe niya mula Cainta hanggang dito sa pag-, Barangay Pag-asa. Ayun, ah,
Excellent!
Barangay Pag-asa. Antay ulit tayo ng booking. Yun, sana mapasukan tayo ng booking dito ng mga boss. Oh, pinasukan din ng booking. Ah, dito lang din sa Bago Bantay yung pick up ng mga boss. Tapos yung drop off naman niya sa Eton Centris. Yun, malapit lang tong pick up niyo ng mga boss. Tayo. Balik tayo. Okay, nandito na tayo. Naku, loading pa. Oh, naku, naku po. Pasaway din ah. Mga pasahero ko yata ngayon, mga pasaway ah. Puro paantay.
Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank!
Tawagan natin. Nagre-ring lang ah. Hindi sinasagot. Naloko na. Anak ka ng tipaklong ka. Hindi sinasagot. Hindi sinasagot yung call natin ng mga boss. Ika-cancel ko to pag hindi niya sinagot. Maubos yung oras ko dito. Naku, naku, naku naman.
Ina mo, ang ingay mo, hayop ka!
Gago.
Ano ka ng waiting ka oh. Manabogos pa yata tayo ah. Nakailang call na ako. Isa pa. Mali pala. Isa pang call. Pangatlong call ko na to. Ay naku, mag-overheat. Naka ng waiting ka ng luloko lang yata to. Hayop. Bandang huli, nabugos pa ako ng pasahero. Call ko di, di, di sinasagot. Yung text ko di sinasagot. Alam mo, kinancel niya oh.
<laughs> Talo.
Napakasira ulong pasahero to oh.
Aray ko.
Ayan, kinancel niya. fifteen minutes na ako nag-aantay. Yun, may pumalit dun sa booking na kinancel no mga boss. Loko yung pasahero natin, nag-antay tayo ng fifteen minutes, sabay kinancel lang. Hindi wala man lang paalam. Lakas ng tama ng pasahero natin no mga boss. Pero okay lang, may pasahero talagang ganun. Yan, dito na tayo sa pick up location sa Road thirteen. Lalaki, Darren ang pangalan. Loko, mga paantay itong pasahero ko ah. Ito yung pasahero na nag-cancel ng mga boss, ayan oh. Nagtatanong siya kung anong GCash ko. Hindi na. Putik itong mga pasahero ko ah. Puro paantay ah. Putik, busy pa. Loko na. Anak ng waiting ka.
Aray ko.
Nakaka-bad trip to ah. Sir, nag-text ako sa inyo, di kayo nagre-reply. Okay na? Thank you. Tayo tayo, nandun na pala, matagal na pala siya nakatayo doon. Buti sana ako di tayo nag-iwan ng message. Ay, nako, pasaway talaga. Yun, nandito na tayo sa Expo no, Cubao no mga boss, sa drop off location na pasahero. Sa may Ever lang to sir, no?
Adjust ko lang, boss.
Sige po, sige.
Wait, makakasya na.
Okay. Ayun, pinasukan din tayo dito sa Cubao, no, mga boss, uh, sa may Expo. Ang drop off nito sa may Uber lang. Okay na pa? Let's go. Medyo <clears throat> makati yung lalamunan natin no, mga boss. Wow, ubuhin ako ah. Ang oras pa lang natin eh, quarter to nine. Minsan na nga lang tayo bumiyahe ng mga boss. Naubo pa tayo, bad trip. Yun, dito na tayo mga boss sa Ever Gotesco Commonwealth. Putik itong tagal ah. Thank you. Yun, dito na tayo mga boss no, sa Ever Gotesco Commonwealth, sa drop off location ng pasahero natin. Uh, pasahero ko pala. Abang ulit tayo ng booking. Ang oras natin, uh, nine na, nine ng gabi. May booking pumasok dito mga boss no. Tawagan natin ng mga boss kung saan siya banda. Hello ma'am, saan kayo banda ma'am? Dito sa harap ng ano, Commonwealth? Oo, di, oh, dito sa baba lang po ma'am, dito sa harap ng Commonwealth. Ma'am, dito sa labasan ng mga sasakyan palabas ng Commonwealth. Dito ako mismo sa kanto.
Pangalan niyo, ma'am?
Magalaw na po. Lizette.
Yung Peacock dito yung sa may Fairview, no?
Ay, hindi po. Sa ano lang po. Sa San Tigre, Silangan.
Sa San Ma-
Veterans po. Mali po ba na pin?
sa San Mateo?
Hindi po. Sa Veterans po. Sa Bagong Silangan.
Ah, akala ko dito pick. Akala ko Peacock dito sa may Fair, ah, sa may ano, Fairview. Sige lang, sige lang po. Ito pa. May Peacock din kasi na papuntang Fairview eh.
Dito po sa Bagong Silangan.
Ah, sige. Sa Bagong Silangan pala to mga boss, no? Yung drop off location ni ma'am. Okay na po. Yun, hatid ko na si ma'am, no, mga boss. Sa Silangan pala to, Quezon City. Let's go. Okay, thank you. Yun mga boss, no, dito na tayo sa may Silangan. Q C sa may Peacock Street. Ayan, oh. Yan ang Peacock Street yan. Yung may kumaliwa. Ayan. Ang oras natin, ang bilis ng oras na mga boss. Ano na, ah, nine forty na ng gabi. Ang bilis. Alas diyes lang tayo na mga boss kasi bukas mamamalingki pa kami ni misis. Maaga kami mamamalingki, alas sais. Eh, mahirap gumising na maaga pag napuya tayo na mga boss. Okay, so alright. Layla, ay Leia Magalona pala yung pangalan. Shout out kay ma'am, yung pasahero natin. Yan, nagbukas tayo ng mga boss. Malay mo, pasukan tayo. Kasi malayo-layo din dito palabas. Sayang yung gasolina natin. May sunog pa.
Ayan na mga boss, dito na ako sa bahay. Yun, bawi na lang tayo bukas na mga boss. Magandang gabi po sa inyong lahat at God bless you all.